Oh, imagine ko nga dito si Mami Noemi.
Oo.
Nagbabalibol, sumisigaw lang yun. Yun.
Ano kaya ang laro nila?
Or basket.
Basketball ata.
<laughs>
Did you shower? Oh, we can't.
Oh, I miss him.
Sino?
My dad.
Ah.
Oo.
You're so mean to your dad.
<laughs> Nag-react ako.
You used your dad.
What are you talking about? What if I actually do miss my dad?
Mm.
Ako din, miss ko na din siya.
I know.
My, sila, my mother.
Rest time.
Ate Kolette!
Five minutes.
Ate Kolette!
No.
Shit!
I think we can't be together, sabi niya pa kanina. I think we can't be together ni Kolette.
Oo. Kulit.
Bakit?
Nice one.
Be careful!
Try, try doing that without walking.
Anong solar voice?
Sol-
Totoo.
Kahit init ulan.
Solar boys.
Dadayo dadayo.
Ano, anong tawa-tawa niyo dyan?
No lang.
Wala.
Happy lang.
Bakit kayo happy? May nagpapasaya? Wala naman, wala. Wala. Dito, urong ka nga dito.
Sa'yo, may nagpapasaya sa'yo dito?
Isbog ko dire, Ate Jas. Isbog dire, isbog.
May nagpapasaya sa'yo dito?
Wala man.
Really?
Wala.
If you smile, meron.
Sige.
Bakit ganyan?
O M G! Siya rin.
Oh, di ba? Naa, naa.
Meron nagpapasaya sa'yo dito.
Meron, nakatsinelas, puti.
Kayo. Kayo. <laughs> Kayo.
<laughs> Yung dayo sa barangay.
Hindi na may...
Ay, bakit nananapak?
Ay!
Ooh!
Sakit ng kamay ko eh. Pero okay lang.
Walis. Okay lang? Ang haba, ang haba na ng cooldown mo.
Sakit ng kamay.
Dapat mag-play ka na with Jaren.
Oh, masakit pa din, oh. Tignan mo, oh, oh, di ba? Namumula na siya, bunog na siya.
Gabunog ganito.
Ito na bunod.
Ang sensitive ng balat.
Ha?
Ang sensitive ng balat. Ay!
Meron ka din, Che.
Ako din pala. Masabog. Ito, nagpa-purple, oh.
Namaga nga siya.
Wala yan.
Jaren, that's wrong!
Si Ate Jolie ba, murag na, manaay pagka Ate Noemi, no?
You're doing it wrong!
Sa, si, si Ate si Jolie ba, murag, sa Ate Jolie ba, murag na pagka Noy, Ate Noemi.
She's like a mom.
Ano?
She's giving Pinterest mom.
What do you mean?
Ew, disgusting. Sino? Weirdo ka talaga.
Bakit?
Ikaw din ah. May ano ka dyan ah.
Hindi kasi nasa kanya yung bola.
May tinitignan ka dyan ah.
May, nasa kanya yung bola. Siyempre, nakatingin ako kung saan yung bola.
Ay, bakit? Sa kanya lang pala parati yung bola?
Oo. Ah!
Lo.
Siyempre, nung time na yun. Sige.
Bakit parang matag...
<laughs> I echoed them. <laughs>
Oo.
This is so high school.
I know.
Nice one, Yosnib. Murag magmulukso si Mabsoy. Crossover, murag mulukso.
Oh.
Oh. Ganda ng ano, light.
Ganda ng lights.
Ganda. Nagka, ano, puting, puting, puti. Silaw.
Mm.
Korea Santissima!
Di po na ganyan mo takilid, no?
Go, go, go!
Todo sapatos na rin, no? Feeling mo kung original na.
Go, Jay.
Oo.
Original na.
It is.
Batik ko iyang papa sima no.
Are you sure?
Feeling ko original.
What the hell, Lord?
Thanks, Yang.
Why is it my fault? It's your fault.
Go. Get it.
Unsa? Sige mo na tanaw.
Go, go, go.
Ikaw na ni tanaw na ako.
Trust me.
Ano gid siya? Oh?
Go. Uh, I'll do it then.
Parang may inaanta. Shh, bawal magsakitan.
Don't drop me.
Charot.
I have lapel.
Careful, Rain and Jared.
Hoy!
Ray, Jaren.
Ayaw na!
No, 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 rain, rain, rain.
Gosh.
Do it, do it.
Ew.
Rain and Jaren, careful.
Yeah, yeah, yeah.
Uy! Nice one, Jan.
Oh my God. Keeps looking. What the heck? Something is going on.
Hi.
Something is going me.
Kanino?
Dito.
Hindi ko alam.
Huwag mo ko ituro-turo dyan.
Hindi ko alam.
I,
Sometimes it looks like...
Hoy!
Ay!
I was letting you set.
Nasaan yung kay Mami na sandals?
Na, ki, oo, binalik ni ano.
Binalik na.
Ew, my set was so ugly.
Ano, ano daw?
Mami Noemi na sandals.
Bruh.
Ay,
My back!
Sana bigyan ako ng Kuya Shuglo.
sinauli. Sinauli.
Bakit sabi ni Kuya?
Oo daw. Oo nga pala. Sana bigyan ako ng Kuya Shuglo.
Get it.
Nanghingi ka?
Hindi, nagpasabay ako kay Kuya Pat.
Ng sugar?
Eh, kay Kuya Dong.
Sana. Hingi din ako.
Kasi sira na.
Oo. Yung matagal lang hindi nagamit yung mga <laughs>
Yung sa akin kanina, tapilok ako eh. Gumanon.
yung sa shoes mo.
Ay, nako.
Hoy, Jaren! Ay, nako, kinakabahan talaga ako sa'yo.
Bataan eh!
Purya, santisimaning mong bataa ka, ay!
<laughs> Yun.
Gisunto pag ito yung bataan.
Puerta Santissima ni Bataan ni uy.
<laughs> Nice one, Yosnib.
Nice one, Yasmin.
Dalawa, dalawa. Ano daw?
Pwede mamagato. Laro tayo bukas.
Kaya nga eh. Pwede lang ba ito lagyan ng ice mamaya na madami?
Pag abot ko yung net, magiging spike ako.
Ilang score na?
Sana makapractice tayo with net para alam yung ano.
Kaya nga, yung taas. Kasi before, nag-practice naman sila with me.
With net. Saan ba?
Their activity area. Pero kasi dito, pag andun ka nakatambay, di ba talang mo yung basketball court?
Oo.
So sana,
Sana makapractice tayo. Importante kasi alam natin yung net eh.
Ano type mo dyan?
oh shit.
Wala.
Ay, sorry.
Wala lang, like type-type lang.
Shock.
Shucks.
For fun.
I won't put malice.
Dili siya pwede mamaga.
Sa,
Type niya dyan.
Ikaw, sino, sino type mo?
ano?
Kinsa imong type diya?
Like, no malice. Type lang.
Walay mali. Wala lang good. Kung sila na lang tanan ng tao din. <laughs> Kinsa man.
Sa kalimutan sila lahat.
Ka, dili, wala.
Ah.
Dapat na kay pilion. Dap, bawal walay pilion.
Wala na kang choice.
Walang choice. Sige na, go. Kinsa.
Oh, alam ko na para hindi mamaga si Bakla.
Sa height?
Dili sa height.
Teka lang.
In general, in general, sa ano mo?
Sa general.
Sa height.
Dili sa height lagi.
Paminaw sa. Sa height, si Dylan.
Mm, makes sense, makes sense.
Tapos, mm.
Tapos, sa overall.
Sa mukha. Nick si John, tsaka si J M.
Mm. Tapos,
Sa mindset si J M.
okay. Pinahirapan niya pa yung sarili niya. Just say, you know.
Teka lang, nag-point system pa ako.
Oo. So, kinsa gyud.
So, majority wins. Ganyan.
Kailangan talaga may pipiliin.
Dapat. Mm.
Si Jaren.
Sa, wa, di mo guna basketball?
Dito lang.
Wala eh.
Sa sa apat. Si J.
Hmm. Ikaw, ikaw.
Marunong mag
Dylan na yan.
oh.
Ikaw.
Kuya J M. Ikaw.
Dylan na.
Ikaw. Mm. Dylan? I just wanted that out of your mouth.
Got that?
Tapa. <laughs> Topa.
Ay, tayo po.
Tatlo.
Sakit ng kamay ko, herbs. Oh, nabunog yun siya. I can let
Oo, pwede ko maganyan bukas.
Bukas dili.
Ay, dapat ngayon. After shower call.
Ngayon lang.
Or ngayon.
Alin?
Poker face.
Like, maglagay ng ganyan. Pero pasa eh.
Pasa yan, dili maga yan. Di.
Ito, maga dito lang.
You know, mawawala lang to.
Yun na lang.
Ang importante, mawala yung pain.
Masakit ba?
No, importante makain.
Mm. Kasi nag, ano, namaga dito.
Kita tayo. Diba?
Ito sa akin na masakit eh.
Kahit anong mangyari, weekly task ang halaga.
Ito pinakamasakit na kumamagano. It's part of the game. Alam mo ba, hindi ka talaga pwede maglaro.
Basta mawala yung pain, okay lang.
Hindi siya pwede maglaro.
Sorry, kuya.
No?
Sa, para seven seven na lang.
Anong gagawin ko?
Hindi, li, kasi grabe ang balat ni bakla. Hindi ka sanay sa masaktan yung braso mo.
Baka mamanhid naman yung kamay ko Friday.
Sigo, sago, sago, sana.
Try natin bukas.
Go.
Yeah. Pag hindi mo kaya bukas, huwag mo nang pilitin.
Ano naabot mo na dira?
Ano magod ko?
Kuya, di ba may spray kayo na pangwala ng pain? Di ba may ganun?
Yun yung ginamit sa akin sa ano, puson ko, sa ano, London.
Ay, talaga. Oh, di, meron silang ganyan. Baka bigyan ako, kuya, para hindi ko lang ma-feel yung pain.
Sa muscle.
Nag-work talaga.
Sa, sa puson ko, sabi ko, oh, so relaxing.
Ang ginagawa nilang dalawa.
Anong sinabi mo?
Parang mga buang talaga.
Mami, sakit ng puson ko.
Tapos binigyan ka na.
Tumatawa doon o doon?
Sige.
Ba't tumawa ka dito? Tapos,
Sobrang bait ng mga kasama ko sa London, che.
tumawa ka dito, tapos sabi mo,
Na-bored ka doon?
Hindi.
Oh, nakita ko sila sa peripheral view ko.
Sobrang saya ko.
Bakit?
Kasi ako isa. Tapos nag-paint-paint ako. Yung diamond. Yung may mga number-number.
Mm.
Na, tapos ko talaga.
Sa akin, puro kami chikahan lang. Chika-chika mula paggising ko, chika-chika pag makatulog.
Dapat agree ka sa
May kasama ka?
I agree.
Sila lang kachikahan ko.
Ah.
Nood ako movie.
Tignan mo yung kamay ng
Kanino yan?
Ano?
Pero masaya ako kasi parang, oh, nakaka-enjoy pala mag-alone time.
Naka, ako,
Naka-enjoy mag.
Alone time.
sanay talaga ako mag-alone time, pero nang may movie.
Mm-hmm.
So, nakaganyan ako nood. Tapos nakakatulog ako kakanood.
Ako natutulog lang din ako. May day bed ako, night bed.
Ako din.
Ah, di ba? Lilipat ako sa day bed. Ay, tayo tayo. Hindi, kami yun. Sorry.
Hindi ba kasi sila yun?
Hindi tayo oh, sa, sa atin sa
This, London yun ng pin... Di ba? You're from U K, hello!